Alright mga kaibigan, for today's video, welcome to my vlog. So mga kaibigan, uh, nandito po ako sa aming uh, station ng terminal ng Mindanao Benito. So ito po ang aming tricycle uh, mga kaibigan, no? So marami ang mga kaibigan. Meron kunting pag-uusapan namin dito about sa mga hanap buhay namin mga kaibigan. Ayan mga kasamahan ko mga kaibigan, no? Makikita mo yung mga yan mga kaibigan. Ayan. Ayan. So ngayon mga kaibigan, uh, ito yung aming presidente. Ngayon, uh, ito yung mga kasamahan ko membro sa TODA mga kaibigan. So may kunting pag-uusapan lang mga kaibigan dito sa aming TODA. So ayan mga kasama, oh. Mga kaibigan, uh, ito.
Kaya ganito, ah,
So ayun mga kaibigan, uh, tuloy-tuloy lang ating uh, pag-vlog. Uh, So ito, malalaman natin mamaya kaibigan kung ano yung pinag-uusapan. So tuloy lang ating mga kaibigan. Alright.
Pinagbabawalan ko po sa kanila dito sa ito. Na bakit pagbabawalan nila? Niruta ho namin ito. Alam ni Kapitan yan.
siguro, ang pin ang, ang sabi sa akin, bawal pumila dahil nakita ko namin yan. Kaya nga pinatatawag ko sana para makita ko yung sinend sa akin ng mga video tsaka picture na nakapila yung mga ano nila, naghihintay ng pasahero.
Takpan ko yung video, yung ano ko, yung ano sa video ko.
Nakakaabala kayo sa mga pasahero. Alam nilang dito na bumababa yung mga bus, lalo na yung ganyan, oh.
Hindi talagang pinay ko po sila dahil kakausapin ko yung mga habal. Ngayon po.
Yung mga habal na yan, may permit sa akin sa O A P. Ito lang sila. Ano, naka-file sa akin yung mga ano nila, application form nila, pati yung I D nila, pati yung mga ano nila, mga motor nila, naka-register, naka-file sa O A P. Ito lang yung pinayagan ko. Sabi ko gano'n, uh, wala nang pa. Dahil bilang tulong lang sa kanila, dahil nakikiusap kami. Ako sabi sa akin, ano nga pangalan nun? Hindi, tayo na tayo. Ah, tayo na eh. Yan lang. Bigla lang lumapit sa akin ng araw dahil nga wala daw silang pagkain man lang. Sabi ko, sige, papayagan ko Kayo, magtinda. Pero wala nang iba pa. Ang O A naman eh, nagbibigay sa kanila. Huwag lang silang magiging uh, istorbo o obstruction sa mga ah, business dito. Kaya mag, ano, kaya maging ano tayo, maging totoo, disiplinado sa lahat ng bagay.
Yung sa akin naman po na kasama niyo, namin ng dalawang isa lang kasi tinatawag pa namin ng file po namin. Kasi hindi ho namin na i-arrest namin yung mga habal. Hindi ho pwede nilang isabay yung mga malalaki ang kapatid namin. Yung mga malalayo ho kayo, tulad ng Nelo, Pasay. Yun ho eh, napakakunting bagay lang po nandito sa inyo. Kaya hindi ho.
Sandali, sandali. Hello? Oo. Hindi, hindi, hindi.
Bawal sa sila rito, pero mayroon silang lugar na hindi makatao sila.
Ay, saan, saan? Eh, puro ano, business establishment yan.
Kasi ho, ang tinitingnan ho, ho namin, yung mga habal eh, nakarehistro ho ba sa gobyerno?
Nakaharang kayo. Ano na?
Nakarehistro ba sila sa S I P?
O, eh, talagang, ano sila, totoo naman na, o, yan.
Diba? Nakarehistro sa S I P?
Ayun.
Nakarehistro?
Hindi, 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 ah, hindi. Ibig sabihin, sa government, sila talagang, sabihin na natin sila, legal, dahil talagang angkas-angkas na. Talagang hindi yung pagkatapos ng pera na mag-stay dito. Pero sasabihin mo yung kamukha ng Joyride o Grab, wala talaga. Alam niyo naman yun.
Kaya kaya po namin ng ano ko kaya kasi mabawalan ko ito.
Ah, wala talaga silang gano'n na akusasyon. Eh, hindi kamukha ng mga Grab, mga Joyride, wala talaga sila.
Kasi kasi ho kami, nagbabayad ho kami ng tax sa
Ha?
nagbabayad ho kami ng tax dito.
Eh, ano na toda naman kayo eh. Iba naman yun.
Kaya nga,
Sila, wala po sila, hindi sila nagbabayad ng tayo, nagbabayad.
Eh, pipito lang pasahero, pinayagan ko lang yun.
Ako lang kaya po ma'am, ibig po sabihin, kayo lang po nagbigay ng permiso sa kanila na makapila rito.
O, dito lang, dito lang sa H O A, H O A lang.
Bawal pa rin po sila dito.
Ha?
Bawal pa rin.
Pero nga, pinay, nakiusap sila na gano'n, pinayagan naman ng H O A. Basta dito lang sila, wala nang magdadagdag doon sa pito na yun. Na, na-file na, kinuha ko yung mga, ah, ano nila, mga data nila para doon sa pito na yun.
Ano naman, naka, ano sa amin? Siguro naman, ano, ah, kailangan nyo ng magbigayan, hindi pwede nakapila lahat dito.
Eh, ma'am, ngayon lang naman eh.
Oo.
Ngayon lang po ito kasi kinausap nyo kami.
Hindi, pero nasa video, oh, sa photo.
Kami, yung sa amin, nakausap yung pito.
Ha?
Pito po sila.
Oo, dito, dito talaga.
Bigyan din po sila ng
Oo, pero dito lang, dito lang.
Dahil baka kahit sa
Kahit tatlo.
Marami nga nag-aano sa inyo dahil na, meron kayong terminal. Sila wala naman tayo.
Ah,
Bumabayad pinsan ko yung ano, yung ready nila.
wala.
Doon kayo uh, bumabayad sa kanila.
Tama ho. Pero, tama, tama ho yun, nangungupahan kami doon. Yung time kasi, ito, yung mga bumababa pasahero, galing malalapit lang.
Oo.
Kasi, mga hindi kami ng habal.
Nakawa.
Pasahero ho talaga namin doon.
Oo nga. Ibig sabihin, magkano, ah, uh, paano, oh, mainit ang lupa mo sa akin.
Kaya nga po yung nakausap ko doon.
Oo, eh, kailangan oo, na, kasi kahit na nga kayo,
Pero,
Eh, mainit.
yung amin naman, uh, kumpara namin ng leader na kahit pero wala tayo. At pag nagkakaroon ng obstruction naman sila, na ako na bahala na gawin nila.
sa ano, no, sa ano, sa dulan, sa Santa Mahale.
So ayan mga kaibigan, tuloy-tuloy pa rin ang usapin.
Wala, wala.
Pare, siguro dito, may nakapila dito.
Dito po mga kaibigan kasi, ang problema dito, yun yung mga abal-abal dito po na kinukuha ng mga pasero namin. So ngayon mga kaibigan, pinagbawalan kami rito mga kaibigan na pumila raw mga kaibigan.
May ibang
So itong ano na to mga kaibigan, highway ito, ay ruta pa namin yan po mga kaibigan. So ito yung Mindanao Extension mga kaibigan, Mindanao Extension. So ayun mga kaibigan, oh, may mga bus. Ayan ang bus po. May pasero dyan mga kaibigan, sasakay na dapat namin yan kasi ruta namin mga kaibigan.
Kaya talagang
Ayan po. Yung galing ng probinsya na bus mga kaibigan. O ayan. Bababa sila ng pasero dito. So dapat mga kaibigan, kami magsasakay dito dahil ruta pa namin itong area na to. Alright mga kaibigan. Ayan mga kaibigan, oh. Ito po ang abal-abal, oh. Ayan po. Abal-abal, oh. O, kausapin mo, baka ano sige. Alright. Ah, uh, yan po mga kasamahan, uh, meron akong kausap dito rin po na naghanap buhay ng isang habal-habal. So ngayon mga kaibigan, okay naman po ang pinag-uusapan namin. So ayan oh, tulad nito mga kaibigan, may pasero na siya mga kaibigan.
Yan, ito, dito yan.
So ayan.
Establisamento.
Ayan po oh. Ayan.
Ayan po yung habal-habal mga kaibigan. So, ayan. Ayan na po. Alis na siya mga kaibigan. Alright mga kaibigan. Ayan mga kaibigan, so patapos lang ang aming usapan. So ito po. Paalis na rin kami mga kaibigan. So okay na yung aming uh, pinag-uusapan dito sa aming uh, ruta. Alright mga kaibigan. Oy. So yung mga kaibigan, uh, may bus na parating. Ayan po, galing probinsya to mga kaibigan. No? Ayan po. So nagbababa ng pasero yan mga kaibigan. Ayan. Ayan na po. Ayan. So ayan yung mga bus na galing probinsya mga kaibigan. Ayan. Alright mga kaibigan, so tapos ang aming uh, pinag-uusapan. So umuulan mga kaibigan, tamang panahon, kulimlim. So tuloy pa rin ang ating pagbablog mga kaibigan. Alright. Kaibigan, so andito na ako sa terminal namin. Ayan po yung aming mga kasamahan. Hello kaibigan.
Hello! Kumusta dyan?
So ito po, andito na kami sa terminal mga kaibigan. Kaibigan, kamusta? Ayan, mga katoda ko. Ayan po. Kaibigan.
Hi, idol.
Okay. Alright mga kaibigan, tuloy-tuloy ang aming hanap buhay. So, yun. Mga kaibigan, so andito na ako sa parking area namin. So umuwi na ako mga kaibigan dahil ano, matil ako doon sa pinagmitingan namin mga kaibigan about sa ruta. So may mga problema kasi mo doon mga kaibigan. So mattend din ako bilang officers mga kaibigan. So kaya mga kaibigan, andito na ako sa parking area. So ngayon mga kaibigan, andito lang aking content. So maraming salamat sa inyong suporta and God bless you all. Bye bye po.